Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, mas maiging pagtuunan ng pansin ang mga gawain kaysa makipagtalo. May pag-uugaling ayaw maabala, kaya mas gustong tapusin agad ang trabaho ng hindi na nagpapaligoy. Maaruga sa pamilya lalo na kung tungkol sa kalusugan at pagkain. Maaaring madaling mag-init ang ulo sa mabagal na kausap, pero handang tumulong kung may malinaw na layunin. Sa pera, ayaw sa paaring tungkol sa utang o gastos, mas gusto ang tahimik at praktikal na usapan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring dumating ng bigla, kaya't bantayan ang sariling galit at desisyon. Taurus. Sa pahiwatig na dala ng kalikasan, ang Taurus ngayong araw ay magiging mapanuri at may kabagalan sa pagdedesisyon, pero ito'y para lamang siguraduhin na tama ang hakbang. Ayaw sa mga walang paninindigan. Masinop sa trabaho, pero madaling mainis kung hindi sinusunod ang ayos o sistema na nasimulan na. Tahimik sa damdamin, pero may paninindigang hindi matitinag. Maingat sa paggastos, lalo na kung may hinihintay na mas malaking pangangailangan. At tandaan, ang kalikasan ay hindi minamadali, kaya't sa bawat hakbang, peralin ang disiplina. Gemini. Ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ay mas magiging mabilis ang kilos, ngunit kailangang iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Ayaw sa masyadong matagal na usapan, lalo kung walang saysay. Maaruga sa tahanan, pero may ugaling madalas lumayo kapag may hindi nagustuhan. Masikap sa paghahanap ng dagdag kita, pero ayaw sa mga kausap na puro reklamo. Hindi basta nagtitiwala sa bago, pero kapag napatunayan, bigay todo ang pakikitungo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay pabago-bago, kaya't ugaliing magbago rin ayon sa tamang direksyon. Cancer. Sa ilalim ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay may pusong handang umunawa ngunit ayaw sa taong walang respeto. Maaaring mas tahimik ngayong araw, pero mas malalim ang iniisip. Gusto ng payapang paligid at usapang may kabuluhan. Maingat sa pagsasalita upang makaiwas sa gulo. Sa tahanan, maagap sa pangangailangan ng pamilya lalo sa kalusugan. May tendensyang magpatawad ngunit hindi nakakalimot.
At tandaan, ang alon ng kalikasan ay humahampas kahit walang bagyo, kaya't panatilihin ang katahimikan ng kalooban. Leo. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay magiging matapang sa paninindigan ngunit may pagkakataong umiwas na lamang sa komprontasyon. Mas pipiliing gumawa kaysa magpaliwanag. Maaruga sa mga bata o nakababatang miyembro ng pamilya. Ayaw sa taong mapagmataas, gusto ay patas na usapan. Sa trabaho, walang atrasan basta alam na tama ang ginagawa. Sa pera, may kabaitan pero hindi nagpapaabuso. At tandaan, ang apoy ng kalikasan ay pwedeng pag-initin o patayin ng sariling desisyon, kaya't maging mapili sa laban. Virgo. Ngayong araw, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay mas magiging maingat sa kilos at salita. May pagkiling sa pagiging mapanuri, ayaw ng bahala na. Laging may plano sa bawat galaw, pero minsan ay masyadong nagiging perfectionist. Maingat sa pagkain at kalusugan ng buong pamilya. Ayaw sa pakikialam ng iba sa personal na espasyo. Tahimik pero palaban kapag inagrabyado. At tandaan, ang kalikasan ay may sariling ayos, kaya't hayaan itong umayon sa disiplinado mong pamumuhay. Libra. Ayon sa galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay nais mapanatili ang katahimikan ng kapaligiran, ayaw sa gulo, sa sigawan, o sa mga birong lumalagpas sa linya. May ugaling ayaw sa utang na walang malinaw na kasunduan. Masikap sa trabaho basta maayos ang pakikitungo. Maaruga sa pamilya, ngunit gusto rin ng katahimikang personal. Ayaw sa taong pabago-bago ng ugali. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang hangin, mahinahon pero pwedeng bumagsak kapag pinilit. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Scorpio ay tahimik pero laging alerto. Ayaw mag-aksaya ng salita lalo na kung hindi makabuluhan ang usapan. Mapagmatsyag sa kilos ng iba at ayaw basta magtiwala. Maaruga sa kapamilya pero hindi nagpapakita ng damdamin palagi. Sa pera, hindi nagpapautang basta-basta, lalo kung hindi malinaw ang balik. Malambing sa pag-ibig pero hindi nagpapakita sa harap ng maraming tao. At tandaan, ang kalikasan ay minsan tila walang tunog, pero ito'y may malakas na dating kung hindi pinag-ingatan.
Sagittarius. Ngayong araw, ang Sagittarius ay magiging bukas ang isipan sa bagong ideya pero ayaw ng pilit. Ayaw sa mga taong nagsisinungaling o nagmamaskara. Madaling makaramdam ng pagkainis kapag hindi nagkakasundo ang prinsipyo. Gusto ang masayang usapan ngunit iiwas sa chismis. Masikap sa trabaho lalo na kung may layunin na makabuti sa sarili at sa pamilya. At tandaan, ang apoy ng kalikasan ay may liwanag na dapat gamitin sa tamang direksyon, huwag hayaang sunugin ang pasensya mo. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ay magiging tahimik pero puno ng determinasyon. Hindi palakibo ngunit palaging may ginagawa. Sa tahanan, maaruga at masinop lalo na sa kalusugan ng mga kasambahay. Ayaw ng nakikialam sa diskarte sa buhay. Sa trabaho, ayaw sa tanong ng paulit-ulit. May tapang na hindi lantarang ipinapakita. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay tahimik ngunit epektibo. Gaya mo, hindi kailangang sumigaw para marinig. Aquarius. Ngayong araw, ang Aquarius ay mas gustong mag-isa sa trabaho upang makaiwas sa abala. Maaaring hindi pala salita pero may dalang lalim kapag kinausap. Ayaw sa pabigla-biglang pagbabago lalo sa plano. Maaruga sa pamilya lalo kung may karamdaman. May kabaitan sa pagtulong ngunit may hangganan. Hindi basta nagpapautang at ayaw sa taong hindi marunong tumano ng utang na loob. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi palaging makikita sa panlabas, minsan ay nasa tahimik na layunin. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay magiging mapanlikha sa paraan ng pagtugon sa mga hamon. Tahimik ngunit puno ng emosyon. Maaruga sa pamilya at sensitibo sa pakiramdam ng iba. Hindi mahilig sa masyadong maraming salita. Sa trabaho, gusto ay may sistema at hindi bara-bara. Madaling masaktan ngunit madaling din makalimot kapag may humingi ng tawad. At tandaan, ang tubig ng kalikasan ay hindi pinipilit kung saan dadaloy, kaya't hayaan ang damdamin ngunit bantayan ang direksyon.